Sa Cainta, Rizal naman, isang binatang tinangay ng ilog matapos aksidenteng makuryente habang nangingisda. Nakatutok si John Consulta.
Hindi bababa sa limang rubber boats ang pinakilos ng mga otoridad sa Cainta para hanapin ang labing siyam na taong gulang na si John Ray Javier. Kwento ng mga saksi, kasagsagan ng ulan pasado alas nuwebe kaninang umaga, abala raw si Javier sa pangunguryente at panguhuli ng isda nang bigla raw makuryente ng sariling gamit at mahulog sa ilog.
Hindi ko kaya tanggapin ako nag-alaga eh.
Sa lakas ng current ng tubig na galing sa Antipolo ay nahirapan sila. Um, baka early after twelve hours or after twenty-four hours, kusa na lang lulutang yung katawan nung ano nung uh, nasawi. It's very unfortunate.
Samantala, limang pamilya ang inilikas ng lokal na pamahalaan matapos matangay ng ilog ang kanilang bahay sa Barangay San Andres.
Tumagilid yung bahay. Tapos, tumagilid lang siya. Tapos, pag bumaba na kami. Tapos, takot na nga ako umakyat eh kasi baka babagsakan kami.
Ayon sa lokal na pamahalaan, hindi na pababalikin doon ang mga residente. Pinayuhan din ng mga taga-Cainta, lalo na yung nasa gilid ng Cainta River, na maging alerto sa posibleng pag-ulan mamayang gabi. John Consulta, nakatutok, twenty-four oras.